Hindi oh, pa lang natin. Hindi pa lang nakaano. Mira ka dito sa kanila. Ay, ang daming toys naman. toys. May ball pa oh. Woo. Ate, o, dali. Pa pa. dali pa sa mas maano. Abnormal hmm? Tapi mau aku mau jalan ke toilet Tapi

ano yun no, yun no, no. Dirty. No, ano ano ay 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 mo ay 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 Ano mo dito? Isakay natin. Sakay ka doon nung